Mas malaking budget ngayon ang isinusulong para sa modernisasyon ng mga kagamitan ng militar. Yan ang naka-propose ngayon para sa pondo ng military sa budget bill ng Pangulong Aquino para sa taong twenty sixteen. Sa tatlong trilyong pisong budget ng Pangulo para sa taong twenty sixteen, hinihiling na ilaan ang twenty billion pesos dito sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Hindi na lingid sa atin na napag-iiwanan na tayo pagdating sa usaping kagamitan ng sandatahang lakas. Kung hindi luma, ang ilan sa mga ito ay second-hand lamang ang karamihan sa mga kagamitan ng ating militar. Maliit lamang ang budget na inilaan para sa modernisasyon ng sandatahang lakas, kaya naman makikita na pagdating sa modernisasyon ay napag-iiwanan na tayo ng ating mga karatig bansa. Sa ngayon, ang pagpapalaki ng budget sa modernisasyon ng militar ay malaki ang maitutulong upang mas maayos na makapagpatrol ang ating Philippine Navy sa mga islang pag-aari ng ating bansa. Bukod dito ay nais din magbigay ng tulong ang bansang Australia sa ating bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng dalawang transport ship sa Republika ng Pilipinas. Hindi man agarang mapapalakas ng bansa ang lakas nito sa pagdepensa sa bansa, ang mga donasyon na ito ng ibang bansa ay malaki ang maitutulong upang makahabol ang Pilipinas pagdating sa maayos na kagamitan upang maipagtanggol ang ating bansa sa kung sino man ang nagnanais na nakawin ito sa ating inang bayan. Pakatutukan ang mga balitang hatid ng Balitang Unang Sigaw, Flashpoint, West Philippine Sea.